Miss Cosmo 2024 winner, nagsorry kung naging dahilan ng pagkalito ang kanyang naging pahayag sa presscon. Naritong EYESPOTTED report ni Anton.
I am truly sorry that my words came across negatively as that was not my intention. Ito ang naging pahayag ni Miss Cosmo 2024 winner na si Ketot Permata Julia Street na mas kilala sa palayaw na Tata. Ito'y matapos mag-viral ang kanyang naging pahayag sa presscon pagkatapos niyang manalo na "We don't walk, we talk" na ayon sa Pinoy pageant fans ay patama nito kay Ahtisa Manalo na hindi nakasama sa ilang activities ng Miss Cosmo na dahilan para hindi ito manalo. Sa kanyang Instagram story, naglabas ng mahabang pahayag si Tata at dito ay sinabi niya na hindi niya intensyon na gamitin ang naturang phrase para tirahin o masaktan ang kanyang kaibigan. Nagsusorry din si Tata dahil negatibo ang naging dating ng kanyang mga salita, ngunit hindi raw ito ang kanyang intensyon. Inaako niya raw ang buong responsibilidad kung paano ito tinanggap ng mga Pinoy, ngunit totoong kaibigan niya raw si Ahtisa at hindi kailanman pumasok sa isip niya na direktang patama sa Pinay Beauty Queen ang kanyang naging pahayag. Hindi niya raw pwedeng pagtawanan o insultuhin ang nangyaring aksidente kay Ahtisa at hindi iyon ang gusto niyang iparating na mensahe. Ngunit naiintindihan niya raw kung bakit ganun ang naging pagtanggap ng mga Pinoy, kaya't nagsusorry siya. At iyan ang aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.